Yan guys, nandito tayo ngayon sa On the Way is going to Khorfakkan. Yes, where are we going?
Welcome back to the vlog, guys.
Where are we going? We're going to Khorfakkan!
We are going to beach.
Eh. <laughs> Maalikabok! Nakabok! <laughs> Sumagot.
We're going to
Wala may isang chips dyan pa.
Ayan, punta tayo ngayon ng Khorfakkan sa Fujairah. Uy, ano ba yun?
this Saturday.
Yun, so babiyahe tayo ngayon, ililibot natin sila. Baka ma-experience nila yung long drive dito. Punta tayo ng Al Suhub. Ano tawag doon, Ding?
Rest area.
Al Suhub rest area, yung parang UFO sa taas ng bundok. Tapos mag-overlooking. Ano masasabi niyo? <laughs> Masasabi.
Gutom sila eh. Wala siya masasabi kundi gutom na siya.
Umutot yata sila.
Na-scam tayo. Ng tute.
Ano?
Nagko-contest. Nagko-contest sila niya.
Yun, so biyahe muna tayo guys. Enjoy natin yung view.
Go. That.
Kunin mo nga kami.
Later is different.
Let's go!
I never see you happy. You always treat me badly. You say you always start, and you're mad. Why don't you get a life and leave the blame behind? And I can't live without you, without you. I never see you happy. You always treat me badly. You say you always start, and you're mad. Why don't you get a life and leave the blame behind? And I can't live without you, without you. What we made the plan, we did not care. Was a mistake. What I never saw it. Why we made the plan, we did not care.
Dito na tayo sa ano nga to?
Was a mistake.
Al Suhub, Al Suhub.
Al Suhub rest area.
Ito. Dami rin tao ngayon ha. Ayun na yung UFO.
We're here, Yana.
Ah, ito.
Yan. So, overlooking. Grabe ang taas. Ano masasabi mo sa taas ng inakyat natin dito?
Ah, sa tenga.
Kahit sa tenga.
Ah, tsaka sa tenga.
Tahimik lahat eh, no? <laughs> Wala nang marinig eh. Nalagising na siya.
You want to go?
Yun guys, nandito na kami ngayon sa taas, no? Grabe yung view dito, oh. Taas. Ganda. So dumating kami dito ngayon, alas 12 ng tanghali. Tutok na tutok yung araw pero malamig. Malamig siya. Ganda. Ganda guys, oh.
Overlooking. So, akyat pa tayo doon sa taas. Doon sila, nandun sila. Ayun. Oh, ang ganda ng bilog na UFO na to. Ano yan actually guys? Restaurant. Restaurant. Tapos yung parking natin doon sa may baba. Ayan oh. Tapos, dito sa gilid, pwede na magpicture. Ayan, may play area sa gilid. Dami mga bata ngayon. Dito pwede na magpicture dito. Ganda oh.
Ganda ng view.
Ganda ng dagat, no? Ayun oh. Yes! You're happy? Aday, maganda dito?
Oo nga, maganda.
Where?
Pero bigla pinataas.
You want to play there? Oh, let's go, let's go. Go.
Wow! Yana's turn. Yana's turn. Wow! Di ka nadulas, Yana. <laughs>
Ganda ng ano, overlooking. What can you say here about is here? Oh, naman lamig. Ang ganda ng flowers, oh. Ganda, oh. Tapos may restaurant dito. Yana, be careful. Yana, be careful. Be careful because you will fall down there. Ah, ang ganda, oh. Lalim, oh. Katakot. <laughs>
Taas ng bundok pa.
Picture taking sa ganda ng view.
Another one, 1, 2, 3.
Wow! Ang ganda talaga ng view dito.
Kita yung baba. Nak, nak, huwag ka na kumain masyado.
Wow!
Taas kamay, nak.
Nag-enjoy yung pamilya eh. Oh. Kanya-kanyang picture na sila. Ah. Ha. Nag-TikTok video sila. <laughs>
1, 2, 3. Sana maganda yan.
Ano, nag-enjoy kayo?
Sobra. Ganda.
Maganda, maganda.
Ganda rito.
Meron namang isa dito umiiyak.
Grabe.
May isang iyakin, ano?
Oo.
<laughs> Ayan, oh. Iyak na iyak.
Nag-enjoy naman ako dito sa bundok. Oo.
Sa bundok.
Oo.
Bundok na nako. Ay, ganda oh.
Malamig, no?
Lamig-lamig. Pero hindi naman nag-i-snow. So, saan naman tayo next?
Entrance ni Disney Princess.
Ano yan eh? Si ba yan?
Ayan, oh. Tang! <laughs> Nagsolo na siya eh.
Ay! Nag-hi siya, hi!
Ano, no?
<laughs> Nakakita ka na ng pan-Gen Z na post.
Saan?
Panis. Oh. Panis.
<laughs>
Oh. Ganda, no?
Dapat na may 0.5 tayo eh. Dun sa taas eh.
Pan-Gen Z na post.
Mamaya papakita ko sa iyo yung ano, yung Gen Z na post, yung mga edad 19 years old. Ano dito sa baba ng UFO. Baba kayo dito. Yan. Maganda mag ano dito. Picture. Tapos may mga flowers pa siya. Oh. Yung sa Pinas, yung mga damo, yung mga talahib, kagaya nito. Dito, ano yan? Precious yan. Ginagawa nilang mga pang-garden yan. Wow, ang ganda ni ate. Oh. Pak, pak, aura, pak. Ito yung overlooking dito, guys. Ganda, oh. God damn. Wow. Doon tayo bababa mamaya, oh. Yun yung waterfalls.
Oh, game na, picture na. May susunod.
Ay! Ah. Hey, hey, tabi.
Hey. Pagod, pagod.
Hi! Sulit. Sulit na sulit.
Ganda, maganda. Nag-enjoy kayo?
Sobra!
Yes.
Solid, solid day.
Parang solid.
Parang bitin pa nga sila eh.
<laughs> Sino may pet ni Day, oh.
Bitin, Dre. Bitin na.
Day, ba't
Nagugutom na ang mga Disney princess saka prince.
ganda, ganda day, ganda.
Ganda.
Na, baba naman naman tayo doon sa ano, sa may waterfall.
Parang bitin pa si Day eh. Ay, si Yana pala.
Panalo, day, panalo.
Gusto pa nito mag...
Nak, mamaya na.
Panis.
Ano ba yung hinahanap mo? Di na nakapasok si Papa, oh.
Day, nagbibideo, pet mo yung nilagay.
Huwag ka kasi. Bilisan mo na, pwede na makita sa'yo.
Ang fancy.
Eh, paano?
Pero maganda yung ano, maganda naman, parang
Salita ka daw, Dre.
Ano masasabi mo, day?
effect lang.
Masarap! Solid, solid.
Masarap! Masarap!
Masarap pero gutom.
Yeah.
<laughs>
Masarap din ang
Panalo, day.
Sulit, sulit.
Sulit na
Balik
Sulit, sulit lahat.
sulit, day.
tayo ulit bukas, no?
Balik tayo, balik.
<laughs>
Balik, walang puyat-puyat.
Tulugan. Ayan guys, baba tayo ng ano, ng waterfall. Maganda rin dun eh. At saka yung sa, ano tawag doon, yung parang Greek.
Yeah, day.
Ang dami pa pala tayong pupuntahan.
Oo, day.
Paano ba bumaba dito? Dito ba yon?
Oh, dito, dito. Sa may garden.
Hindi, doon din. Tayo guys sa ano, waterfalls. Wow! Ganda, no? Op, op, may kotse, may kotse. Yan. Ito na yung ano, waterfalls. Picture na naman. Unlimited pictures. Ganda guys, oh. Tapos may bago pala dito yung taas. Ayun, oh. Hindi ko alam kung ano meron to. Baka kapihan siguro yun. Mga coffee shop. Pwede magtambay. Ayun yung entrance, oh. Ganda, no? Man-made yan guys, ha. Malupit. Sikat na sikat tong waterfalls na to. Khorfakkan Waterfall.
Kaya naman tumalon ng lalaki na to.
Oh.
Hindi naman siya naglalarawan. Alisin mo nga ka.
Up, syempre, nandito na tayo sa ano tawag dito? Parang Greek, ano? Yes, Yana. Oh. Tada! Ayan, oh. Ganda guys, oh. <laughs> Asan si Day?
Ba't nandoon?
Gana, let's tie your hair.
Ganda dito guys, parang amphitheater to eh. Yung amphitheater ba tawag dito? Amphitheater?
Yeah.
Yeah, ang dami mong sinabi.
Gana, let's tie your hair.
Ganda dito oh. Ayan, meron nga siyang stage dyan oh. Siguro parang merong mga musical events dyan. Tapos dito yung audience. Diana na! <laughs> Ahu, ahu! Yan guys, salamat, salamat sa ating pagsama sa ating vlog. Thank you so much guys. Bye bye, bye bye.
Super enjoy!
Nag-enjoy? Oh, enjoy, enjoy.
Bye-bye!
Enjoy kayo.
Bye-bye! Don't forget to subscribe!
Sige, sige. <laughs>
Bye! Don't forget to subscribe!
Nag-enjoy kayo?
Yes.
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 Sobra, sarap bumalik.
Sulit, sulit.
Sulit na sulit.
Sulit yung puyat.
Walang pagod, walang puyat. Ganda ng mga view.
Next time ulit. Bukas ulit.
Sarap mag-photoshoot.
Ayun oh.
Grabe.
Dami yung mga Instagrammable ah. Bye-bye.
Bye!
Subscribe.
Bye-bye,
Bye-bye.
Gutom na yung bata batuta, gutom na.
Yana!
<laughs>
Bye-bye, bye-bye. So yun lang guys. Salamat sa pagsama sa amin. Bye-bye.